Sa linya na natin si Attorney Joseph Frederick uh, Calulut. Siya po ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency, P D E A. Attorney, magandang umaga. Si Joel Zobel po ito.
Magandang umaga ho, Sir Joel. Magandang umaga sa mga nakikinig at nanonood po sa ating palatuntunan.
Kahapon po, nagpunta si Presidente sa inyong tanggapan at uh, ano ho ba ang uh, naging assessment ng P D E A kaugnay po ng ating uh, war on drugs ng uh, kayo bisitahin po ni Presidente kahapon?
At tama ho kayo na uh, dumating po ang ating presidente sa himpilan po ng P D E A kahapon at kanya pong tinignan no, yung mga bulto-bultong uh, shabu na sisirain po natin ma- uh, ngayong araw ho nito, maya-maya ho. Uh, nasa Capas Tarlac po yung, yung facility po, sisirain po yan ho mamaya.
Magkano po ang kabuang halaga nito, Attorney? Nitong mga shabong ito?
Sa kabuuan po, nasa nine point four billion pesos.
nine point four billion.
Ang, ang yes sir, ang bulk po nito ay yung floating shabu ho na na-recover ho ng ating mga mangingisda, that's around eight point eight billion pesos ho.
Okay, uh, base sa intelligence report po ninyo, meron pa tayo bang uh, maaaring makita sa ating karagatan kaugnay nitong mga floating shabu na ito?
Patuloy pa rin ho natin iniimbestigahan ho yan, Sir Joel. Kaya nung, kung matatandaan ho yun, nung Friday, meron po tayong nahuling isang foreign national na may dala-dala rin ho na, na mga sako-sako ng, ng shabu off the coast of Zambales. And yan po ay nakasuhan na rin po natin.
Teka, foreign national po ito. Kasi ang mga nababalitaan po namin, eh, yung mga shabu ay nakikita lang ng mga mangingisda. Ah, kanilang uh, na, na ano, na kumbaga napapangisda nila dun sa napapang uh, shabu nila. <laughs> Napapang shabu, eh, no? Napapangisda po nila dun sa ating mga karagatan. Uh, pero may nahuli kayong foreign national, tama? Uh, na meron pong uh, possession itong mga shabong ito?
Y- yung sisirain po natin, sir, ito yung nakita ko ng mga mangingisda. Ngayon, meron hong, because of, of that uh, recovery, nagkaroon po tayo ng follow-up investigation and operation. Meron ho tayong nahuli the days after nung nakitang lumulutang na isang foreign national na nasa, na meron din hong fishing vessel na dala-dala.
Okay. Uh, so, uh, may kaugnayan siya dito sa mga shabong ito, yung mga nakitang palutang-lutang.
Yan po ang ating iniimbestigahan kung meron siya connection, pero yung mga na-recover po na, na shabu in his possession, eh, iisa lang po yung source niyan doon sa na-recover naman ho na mga mangingisda ho natin. Kung saan po yan, yan po ay located sa Golden Triangle area. Ito po yung boundaries ng Myanmar, Thailand, and Laos.
Anong nationality nitong foreign national na ito, Attorney?
He, he is a Chinese, Malaysian po, Sir Joel.
Mm, okay, kasama siya dito sa Golden Triangle uh, Syndicate na ito.
Yan, yan po ang ating iniimbestigahan po ngayon kung kasama ko dyan.
Okay. Uh, anong uh, eh, kasi may bagong katawagan si Presidente, may bagong konsepto daw po ng drug war. Yung mga nasasabat na droga ho sa uh, sa ating mga karagatan. Anong uh, anong konsepto po ito, uh, Attorney?
Ang, ang nabanggit lang naman ho ng Presidente kahapon is the new drug war is bloodless. So ibig sabihin po, marami ho ang seizures kung makikita ho sa mga datos po natin. Ma- marami pong seizures sa, na, sa nakaraang tatlong taon, pero kakaunti lang po ang namamatay.
Mm-hmm. Actually, yun ang ano eh, yun ang uh, ang uh, puna, no, sa kasalukuyang administrasyon kaugnay ng war on drugs, parang uh, wala naman daw pong nangyayari at uh, mas lumala pa nga raw po ang sitwasyon po ng illegal drugs ngayon kumpara ho nung nakalipas na administrasyon. Ano ba ang initial reaction do ng P D E A?
Uh, Sir Joel, we would like to debunk that kasi kung ang sinasabi nilang mas talamak ko ngayon, hindi, hindi po totoo yan dahil mas marami nga ho tayong seizures ho ngayon eh. Ibig sabihin niyan, mula ho sa doon pa lang sa may sa may root ko niyan, eh, pinuputol na ho natin yung supply. Kaya malaki ang mga mga na- nare-recover po natin ngayon para ho hindi na ho yan bumaba sa ating mga barangay.
Mm-hmm. Ang pinagkaiba lang, marami tayong seizure pero wala ho tayong, uh, hindi ho, ano, kumbaga eh, hindi masyadong dumadaanak ang dugo. Kumbaga, mabunga pero hindi madugo.
Yes po, yes po. Tama po kayo dyan, Sir Joel.
Mm-hmm. Okay. Um, sige, uh, ano, ano bang, ano, ano bang uh, uh, development mamaya? Ano bang aasahan natin mamaya? Susunugin natin kasi ang kinababahala ni Presidente, eh baka daw po, <laughs> baka daw po ma-recycle ito mga drogang ito. Ano bang uh, ginagawang mga hakbang ng P D E A para hindi po itong, itong pangamba hindi po mag, uh, maging uh, totoo uh, doon sa, ano, doon sa uh, pananaw po ng ating Pangulo?
Wala, wala po, wala pong recycling na mangyayari ho, Sir Joel, dahil mula ho nung na-recover po yung mga yan, they were already inventoried. And it, these were witnessed nung ating mga tinatawag na insulating witnesses. So itong mga to, nakita na ho ng ibang media, media friends ho natin, nakita na ng ibang uh, elected officials and representatives from the D O J. At pagka dinala na po yan doon sa thermal facility, nandyan din ho yung mga ibang witness po natin na na titignan na lahat po nung na-recover po natin, eh siya rin ho ang ating sisirain.
Oo, hindi, hindi ho masisingitan ng tawas ito, Attorney.
Ay, hindi po, hindi po. Selyado po lahat po yung mga yan.
<laughs> Oo.
Hindi, hindi po yung masisingitan po.
Tama, tama. O sige, abangan namin yung mga development. In the meantime, congratulations ha, sa P D E A. At uh, uh, sabi nga ni Presidente, pinagmamalaki po niya, mabunga pero hindi madugo.
Yes, Sir Joel, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa suporta ho ninyo. Hindi lang sa P D E A, kung hindi sa ating, sa ating administrasyon tungo sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga ho. Mabuhay po kayo.
Uh, good morning si Attorney Joseph Frederick Calulut, tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency.